So mga dol, ah, nadatnan natin yung alaga nating kambing pag uwi natin. Ah, meron ng anak. Ayan, ito. Siguro matagal na to siyang nag-ere tapos wala lang nakaalalay sa kanya kaya ganito yung nangyari. Ayan. Parang matamlay yung ating uh, bisero mga dol. Ayan. Pero humihinga naman. <laughs> Ayan. Ayan, gumagalaw naman siya. Hindi pa siya tuluyang na, nalabas. Ayan. Ayan, so tulungan natin mga dol. Ayan. Ayan, tulungan natin pag nag-iri yung ating ating alaga. Tulungan natin. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin. Tapos tulungan natin. Ayan. Ayan. Hintayin natin na mag-iri siya ulit. Tapos hilain natin. Kasi natagalan siya. Ayan. Kawawa naman to mga dol. Ayan. Hayaan lang natin na para makilala niya yung kanyang anak. Ayan. So ito na mga dol. Ah, nailabas niya niya yung unang anak. Ewan ko lang kung may kasunod ba ito. Ayan. So pag ginaganyan ng uh, ating kambing yung kanilang uh, anak, hayaan nyo lang. Kasi process yan para makilala nila at uh, sabi nga nila, para hindi nila hindi nila suwayin yung kanilang uh, anak. Ayan. Ang haba ng katawan mga dol, oh. Gandang tingnan. Ayan. Oh, may isa pa mga dol. Ayan. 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 So, yan yung kailangan nating alayan. So, stop muna natin. So, ayan ang mga dol. Ah, dalawa sila. Babae at lalaki mga dol. Duling, duling at bakling. <laughs> Ito mga dol. So, maganda tong laki mga dol, oh. Ang haba ng katawan mga dol. Ayan. Upgraded lang to. Pero maganda na siya. Ayan. Ito yung, ito yung babae. Ito naman yung lalaki mga dol. Ayan. Sobrang haba ng katawan mga dol, oh. Ayan. Gusto na niyang tumayo. Ayan.
Ayan mga dol. So, swerte pa rin at nadatna na natin. Kasi papunta na sana ako magkuha ng kumpay. Tapos narinig ko na parang umiiri siya mga dol. Yun pala, nanganganak pala. Ayan. Ayan mga dol. So, blessing. Salamat tayo sa Panginoon. Salamat tayo at may nadagdag na naman sa ating alaga mga dol. Ayan. Tapos yung isa mga dol, ayan. Next month rin ang uh, hintay natin dyan. Ayan. So, ayan na mga dol. Ayan na mga dol. Ah, nakadede na. Ayan. Nakatayo na rin. Ayan. Yung isa pa lang, problema yung isa, hindi pa, hindi pa niya, ano yan? Hindi pa niya alam kung paano magdede mga dol. Ayan. Ayan.